Tiniyak ng Office of the City Veterinarian o OCVET na nananatiling avian influenza free o walang kaso ng bird flu sa lungsod ng Kidapawan. Sa kabila ito ng mga ulat na banta ng sakit mula sa karatig bayan ng M'lang. Ayon kay City Veterinarian Dr. Eugene Gornes, nagsagawa na ng blood sample collection ng kanilang tanggapan mula sa maalagang bibe at iba pang poultry animal sa lungsod. Batay sa resulta ng pagsusuri, lahat ng nakuhang sample ay negatibo sa avian influenza, dahilan upang manatiling ligtas ang lungsod mula sa naturang sakit. Ipinaliwanag ni Gornes na ang mga grazing ducks o ang mga itik na malayang nakakagala sa iba't ibang lugar ang karaniwang nagiging tagapagdala ng virus. Inahayag nitong hindi malawak ang palayan sa lungsod ng Kidapawan. Dagdag pa ng opisyal, umiiral sa lungsod ang inilabas na Executive Order o EO ni Kidapawan Mayor Attorney Jose Paulo Evangelista na nagre-regula sa pagpasok at paglabas ng mga poultry animals at mga produktong mula rito. Kabilang sa mga probisyon ng EO ang mahigpit na pagpapatupad ng biosecurity measures at patuloy na monitoring ng OCVET katuwang ang pamahalaang panglungsod ng Kidapawan. Nakasaad din sa naturang kautusan ang mga biosecurity measures tulad ng masusing inspeksyon sa mga processed poultry products at mga paghingi ng mga legal na dokumento na nagpapatunay na mga ito ay dumaan sa kaukulang pagsusuri at negatibo sa avian influenza bago mabigyan ng sertipikasyon.
Upon our monitoring, wala man tay kabalakan diri sa ato ang syudad, no? Katong case sa other municipality is mura ma-consider nato siya nga isolated case.
Luigi Alan Tutor, NDBC Bida Balita.